Ito yung pangalawang attempt namin dito. Kasi last twenty nineteen, nagtanim kami ni Galina ng tanglad, tapos hindi nabuhay. Ah, ito na yung pangalawang attempt namin ngayon. Nung galing kami Pilipinas, nagdala kami ng tanglad. So, hope sana mabuhay ito para may, ah, na ito, may pagkukunan kami tanglad namin. So, so kagabi, itong itlog, naglagay siya ng mga buto ng kalamansi. So, kalamansi dyan, uh, tinakpan niya para medyo mainit. So, ito naman, so, ito ay kalamansi. Si Galina nagtanim niyan. Malaki na oh. Mm, dalawang buwan niya itong uh, inantay. Tapos, ayan na, meron ng dahon. So, ito naman yung gilid, sili. Yung dala ni Galina, uh, yung umuwi siya. So, ito na yon, yung sili na maliliit yung sa atin. Yung maanghang, yung mga maliliit na sili. So, yung malaki naman guys, ito yung papaya. Meron na kaming papaya dito sa Belarus. Oh. So, siguro pag lalaki ito ng konti, ilalagay namin doon sa kusina medyo para mainit ba. Lalo na pag winter, malamig na dito. Yung tanim namin dito lahat, i-transfer namin doon sa kusina, yung kung saan yung medyo mainit konti para hindi siya mamatay. Kasi yung twenty nineteen nadala namin, nagbakasyon kami, tapos nagtanim kami ng tanglad, hindi nabuhay. Mga siguro isang buwan, namatay yung tanglad. So ito naman, pangalawang attempt namin ito, sana mabuhay. Siya nagtanim lahat nito, si Galina. Galing Pilipinas. So yung ang sa ibaba naman ito guys, ang kalahati yung yung lupa talaga na kinuha ko doon sa unahan. <laughs> Tapos ito naman, nagbili kami ng uh, soil na yung doon na yun lahat, yung may mga mineral, ayun. Wala akong alam sa mga tanim, pero ito, andun na yun lahat yung yung mga vitamina ng lupa para sa mga tanim. So kalahati nito yung lupa, tapos kalahati itong binili na namin ni Galina.
So, medyo yung nakaraan kasi dito pa, oh. Mga dito pa lang yung dahon. So ito, lumagpas na. Oh. Lumagpas na siya dito. So ito naman, puro yan tanglad. <laughs> Tanglad na dala ko. Hmm, medyo marami-rami. So ngayon, sunduin ko si Galina ngayon sa trabaho. So let's go. Ito yung uh, paborito kong uh, ano yun, hinto, ano yun, waiting area ni Galina. Uh, last year pa. <laughs> Dito ako uh, umuupo. Ito yun uh, sa sa underpass yan. Papunta doon sa kabilang parte. So malapit na siyang uuwi, mga forty minutes na lang. Lalabas siya ng trabaho. Dito yung uh, ito yung sa likuran ko, ito naman yung uh, Nemiga na lake, yung palaging uh, dinarayo ng mga turista, yung likuran na yan. Oh. So ngayon gabi na, tapos ngayon linggo, maraming tao ngayong yung araw. Ano kanina, pagdating ko kanina ng mga alas alas siyete siguro dito sa Nemiga, sobrang dami ng tao. Nakalimutan ko, Sunday pa lang ngayong araw. Parang uh, ano yun sa atin, parang piyesta sa atin. Um, forty minutes na lang, uh, makakalabas na si Galina.